Magandang araw sa inyo mga Kakampinks, no, mga ka one oh one. Kumusta ang, ang mainit nyo na araw? Napakainit talaga. So dito sa kabundukan ng Tralala, Antipolo, ay mainit. Anyway, gusto ko lang um, pag-usapan natin yung about dito sa incoming uh, election, no? Yung mga um, politiko na nakakabingi na, nakakarindi, yung mga politician na, na ele-, electionist na talaga namang wala namang pakinabang sa taong bayan. So, marami dyan, no? So, at saka ito pa, ito yung uh, pangangampanya ni uh, Sara Duterte na talagang obviously para lang talaga sa mga kaalyado niya, para in return, poprotektahan sila. So, ito katulad nito si Robin Padilla, Bato de la Rosa, Bong Go, uh, ito ba, dumagdag pa si Phillip Salvador, sila ni Willie Revillame. Ito yung uh, mga tumatakbo na politiko na obviously hindi talaga paninilbihan sa taong bayan ang gusto nila, kundi para lang protektahan ng mga Duterte. No, kung makikita nyo, unlike dito sa kanila ni Bam Aquino, ni Kiko Pangilinan, bumibitaw ng pangako kung ano ang gagawin. Clear, katulad kay Leila de Lima, yung kanyang four-piece, ang daming nakinabang, di ba? Ang daming mga nakinabang sa four-piece na hindi nila alam na yung author nun, si Leila de Lima. And yet, nakinabang sila. Yun yung politiko na talagang makikita mo na meron talagang uh, puso para manilbihan sa taong bayan at nararamdaman ng mga taong nasa, nasa laylayan, di ba? Katulad nito sa si Bam Aquino, ang kanyang promise is um, libreng uh, kolehiyo, no, sa mga mag-aaral. Hindi ba napaka-clear na yung isang politiko na upo, meron siyang pangako? Hindi katulad sa kay Willie Revillame, ah, bahala na, hindi pa nga ako nananalo. Tsaka na ako magbigay uh, ng aking uh, plano, plataforma kapag manalo na ako, di ba? Sigurista, at hindi talaga, doon pala madidiscern mo na na hindi talaga paninilbihan sa taong bayan ang kanilang plano dahil hindi clear eh. Para kang, para bang ano, para kang uh, nagpapagawa ng bahay, nasa isip mo, kaya mong sasabihin kung ano ang plano mo dahil plano mo, no? Just the same, pag isa kang politiko at alam mo kung ano ang uh, kailangan ng taong bayan, eh kaya mo yan sabihin, kaya mong banggitin, no, na pag nanalo ako, ito, ito, ito ang gagawin natin. So tayo naman mga bilang Pilipino, mga mamamayan, kaya natin silang balikan, kaya natin sila singilin dahil meron silang binitawan. But for those uh, who runs na wala namang sinasabi, Walang, walang binabanggit kung ano ang plano sa taong bayan, eh mag-isip-isip tayo. Kasi yan yung mga politiko na play safe. Kasi pag nanalo, wala. Kukubra lang ng pera ng taong bayan. Wala naman ako pinangako eh. So wala. Di ba? Katulad kay Robin Padilla, ano ba ang significant na ginawa ni Robin Padilla na nararamdaman ng taong bayan? Wala. Di ba? Wala. Pasikat lang. Puro Duterte ang dinidepensahan. Hindi talaga paglilingkod. Si Bato de la Rosa, from the beginning, puro hearing, puro sa mga Duterte nakaprotekta. Wala rin. May, nara- may meron ba kayong uh, narinig na, o oh, ito, ginawa ko to para maramdaman ng taong bayan, para ganito. Wala. Di ba? So ito yung mga uh, politika, politician na hindi wala talaga mahita ang taong bayan. Kawawa ang taong bayan pag naupo ang mga ito. No? Katulad kay Sara Duterte. Saan ka makakita ang vice presidente na babanggitin mo na ito i- ipalamon or ipakain sa kanyang bibig hanggat mamatay siya, yung parang ganon. Hindi ba napaka ano yun, napaka, di ba, hindi, hindi makapilipino, uh, isa kang vice presidente at naa-utter mo yung ganong uh, kataga na hanggang mamatay, eh kakaiba yon. Hindi na yon, hindi na nagre-reflect ng isang uh, magalang na Pilipino, no? Isang uh, Pilipino na, alam mo yun, yung puso, may puso, may awa, no? May pagmamahal, may pag-ibig, may ganyan. Pero wala, eh, hindi mo na talaga makikita ang ganon. Hindi mo na mararamdaman sa kanila. Ang nakikita mo talaga is gusto lang nila makaupo, power, power para maghigante. Uh, So hanggang saan ito? No? Hanggang saan ang paghihiganti uh, nila? No? So ang naiipit yung taong bayan, ang naiipit yung pangarap ng bawat Pilipino, ang naiipit yung pangarap, ang future ng Pilipinas. So alam nyo guys, itong mga uh, polit- politician na to, talagang dapat maging sigurista din ang mga boboto, no? Na ito ba ang politiko na to, may plano ba? Ano ba ang narinig ko na plano nila, niya para sa taong bayan? Clear ba sa isip niya kung ano ang gagawin niya para maramdaman namin siya? 'Di ba? Hindi yung nararamdaman niyo lang yung politiko pag bumaba na sa baryo niyo, mangangamusta, ayan, susuyuin kayo. Tayo naman parang si tanga, sige, boboto, aabutan ka ng magkano? one five, one thousand, or isang um, tawag nito, isang supot na, na food pack. Yun ba? Yun lang ba yung uh, pangarap nyo para sa Pilipinas? Di ba hindi? Dapat po tayo, mga Pilipino, maging responsable sa pagboto dahil po yan ay para po yan sa future ng Pilipinas na meron tayong mga nakaupo at naninilbihan sa taong bayan na may puso, no? Na yung mga uh, farmer, yung mga mangingisda, yung mga nasa talagang nasa hindi naaabot ng uh, uh, proyekto, eh talagang maaabot, mararamdaman nila yung change, yung pagbabago, maramdaman nila yung uh, presyo, pagbaba ng presyo ng mga bilihin, 'di ba? So, marami tayong dapat i-consider, guys. This is not about the color, this is not about the yung may, may ito uh, D D S, B B M, Kakampink. Hindi po ganito eh. Dapat po isa-isa po tayo. Meron tayong critical thinking, no, na mag-isip na kahit ganito ako, kailangan iisipin ko, ikaw ba? Ako, sa linya ni uh, Attorney Leni Robredo na in-endorse siya, meron ako mga hindi iboboto, 'di ba? And sa kay B B M, sa kay uh, D D S, depende sa akin, sa isang politiko na yan, kung ano yung kanyang, uh, kung ano ang kanyang background, kung ano ang kanyang nagawa, ano ba yung mga uh, tawag programa, no, na naipasa niya, yung uh, batas na naipasa niya na nakinabang ang taong bayan. So dapat po ganun po tayo kasi napaka ano eh powerful itong uh, eleksyon na to para sa bawat Pilipino. Ito lang yung ito lang yung uh, ano natin, sandata, no? Ito lang yung ano natin, ambag, no, sa Pilipinas na maging maayos ang Pilipinas sa ating pagboto, 'di ba? Yung nakikita natin yung isang politiko, kaya parang awa niyo na, no? Uh, himayin niyo, i-weigh niyo kung yan yung politiko na iboboto niyo, eh may silbi talaga. Baka naman yan yung politiko eh dahil ah, ito uh, grupo nila to, so okay na. Hindi po dapat ganun tayo. Dapat po uh, tinitingnan natin kung sino yung uh, politiko na tumatakbo na talagang uh, mararamdaman natin at mayroong at merong uh, plataforma para masingil natin. Hindi po yung playing safe. So hindi po yun. Wala, hindi talaga. Sinasabi ko na sa inyo, hindi maninilbihan po yan sa taong bayan. Kundi wala. Hihintay lang ng sahod at, di ba, maghihintay ng mga kickback-kickback. So doon lang sila. Tayo, yung mga ordinaryong Pilipino, hindi nakikinabang. Di ba? Sila lang ang umuunlad. Gumaganda yung kotse, gumaganda yung bahay, halat, lahat nagagawa nila dahil, di ba, busog sila sa pera ng taong bayan. So dapat maging wise po tayo mga uh, kababayan, no? Hindi po ito sa kulay-kulay, kundi po para to sa ating mga uh, kabataan, future, di ba? Yung future ng Pilipinas. So, yun po. Sana po maging uh, mapanuri po tayo. Okay? So, yun lang po.